Mga gobernador sa Visayas nagsama-sama sa unang pagkakataon para sa One Visayas Bloc. Layon po nitong mapag-isa ang boses sa mga lider sa Visayas sa pagtugon sa mga problema sa bawat lalawigan at maiparating ito sa gobyerno. Si Jesse Atienza sa report.
Sa unang pagkakataon sa kasaysayan, nagsanib puwersa ang mga gobernador ng 16 na lalawigan sa Visayas Region para sa One Visayas Bloc, isang hakbang para mapag-isa ang boses ng mga lider sa mga lalawigan ng Kabisayaan.
We look forward to further collaboration and work with Cebu and the other provinces of Visayas. Ang people exchange kasi namin natin dito sa Visayas, alam na natin yan. People, cultural, and economic exchange. This is very important. And if we work together, we can maximize that.
Sa kanilang pagpupulong, napagkasunduan ng mga gobernador na si Cebu Governor Gwen Garcia ang tatayong leader ng One Visayas Bloc. Ayon kay Garcia, malaking bagay ang magagawa at maitutulong sa kani-kaniyang lalawigan ang unity ng mga gobernador.
Well, for every chief executive, for every governor, our concern is always to push for progress and development in each of our provinces so we can uplift people's lives. We have our constituents to think of. We have a poverty incidence to reduce. And so, as a strong voice, we hope that we will be able to present our agenda for progress and development to the national government, and the national government will be instrumental, in fact, will become our partner in this forging of strengths in order to push for development in each of our provinces, respectively.
Inaasahan na magiging malimit na ang mga pagpupulong ng mga gobernador na kasama sa One Visayas Bloc para masimulan na ang pagtalakay sa mga programa at mga proyektong makatutulong sa mga lalawigang nasasakupan. Una nang lumagda sa Manifesto of Support sa Bagong Pilipinas ang mga miyembro ng One Visayas Bloc sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Mula sa PTV Cebu, Jesse Atienza para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.